Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
The Moment of Romance. Magandang araw po sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Nais ko lang pong ibahagi ang aking kwento. Hindi para mapagtawanan o mahusgahan, kundi maging aral sa mga katulad kong hindi pinalad na matagpuan ang tunay na pag-ibig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kimberly. Kim for short. Tubo akong Nueva Vizcaya at kasalukuyang nagtatrabaho ngayon sa Pampanga. Dito kasi ko nakahanap ng trabaho. Bukod doon, ay dito rin ako nakatagpo ng lalaking mamahalin. Yun nga lang, sa kasamaang palad ay dito rin ako lumuha, nadapa, nasaktan at natutong bumangon. Nag-iisa lang akong anak ng aking mga magulang. Palibhasa ay anak lang ako ni Mama sa pagkadalaga. Napaniwala daw kasi siya ng aking ama noon na binata ito. Ngunit nang mabuo na raw ako, ay dun pa lang niya nalaman na may asawa at mga anak na ito. Kaya naman para hindi maiskandalo at matawag na kabet, si Mama na raw ang kusang umiwas at lumayo kay Papa noon para lang hindi kami magulo ng pamilya niya. Ganun pa man, hindi naman sa akin inilihim ni Mama ang totoo kong pagkatao. Sa katunayan ay kahit papano ay nakilala ko rin naman ang biological father ko. Para sa akin, mahirap ang lumaking walang nakakasamang ama. Dahil ang pagkakaroon ng tatay sa buhay ay maaaring magdulot ng iba't ibang aspeto ng suporta at pagmamahal na mahirap mapalitan. Sa estado ko kasi ay hindi man lang ako sinuportahan ni Papa o kahit kinumusta man lang. Kung kaya't si Mama ang nagbigay ng lahat ng pangangailangan ko, na dapat talaga ay may ambag si Papa doon.
Sa totoo lang, ay halos hindi ko na nga nakakasama si Mama sa araw-araw. Dahil palagi itong abala sa pagtatrabaho niya para lang may maisustento sa akin. Wala din naman kasing yaman o sapat na pera ang kanyang mga magulang para may maitulong sa kanya. At bilang ina, ginawa naman niya talaga ang lahat ng kanyang makakaya para lang makatapos ako ng pag-aaral. Kaya nga labis talaga akong nagpapasalamat kay Mama. Dahil kahit mag-isa lang siyang nagtaguyod sa akin, ay nakaya pa rin niya akong pagtapusin. Nakatapos nga pala ako ng teacher. Pero hindi naman iyon ang trabaho kong napasukan. Pagka-graduate ko kasi ay naengganyo akong sumama sa boyfriend ko para doon sa kanila maghanap ng trabaho. Tingin ko kasi noon ay walang oportunidad na makahanap ako ng trabaho sa lugar namin. Dahil bukod sa puro bundok at bukid ang makikita mo, ay malayo rin kami sa kabayanan. Kaya naman nang yayain ako ni Maki, ang lalaking una kong minahal, ay hindi na ako nagdalawang isip pa na sumama sa kanya. Pero syempre, bago ako magdesisyon noon ay nagpaalam muna ako kay Mama kung papayagan ba ako nito. Noong una ay tutol siya sa desisyon kong yon. Ngunit kalaunan ay napapayag din naman namin siya. Lalo na nang sabihin dito ni Maki na siya na raw ang bahala sa akin doon. Kilala naman kasi ni Mama si Maki. At simula nang manligaw sa akin ito ay hindi ko yon inilihim sa kanya. Hindi naman naging tutol si Mama sa naging relasyon namin ni Maki. Marahil ay alam niyang sabik talaga ako sa pagmamahal ng isang lalaki. Dahil nga hindi ko man lang naramdaman sa aking ama na minahal niya ako. At iyon na nga. Sa unang pagkakataon ay nawalay ako kay Mama para piliing sumama sa lalaking mahal ko. Nagsama kami ni Maki sa iisang bubong, kahit pa wala pa kaming basbas ng pari. Namuhay kami nitong dalawa na tila mag-asawa. At sa unang taon na magkasama ay naging maayos naman ang aming relasyon. Sa katunayan ay magkasundo kaming dalawa at palaging may oras sa isa't isa kahit na parehong busy sa kanya-kanyang trabaho.
Noong akala ko nga noon ay hindi na kami magkakahiwalay pa ni Maki. Ngunit nang hindi niya ako mabuntis-buntis, ay bigla na lang itong nagbago sa akin. At simula noon ay napansin ko na rin na palaging gabi na ito kung umuwi. At sa tuwing tinatanong ko naman siya kung bakit, ay palaging sagot lang niya sa akin ay nag-o-overtime daw siya. Naniwala naman ako sa kanya, kahit pa ang totoo ay iba na ang kutob ko. Hanggang sa hindi nga nagtagal ay unti-unti ko na lang na napapansin na para bang tinatago na niya sa akin ang cellphone niya. Isang araw, habang natutulog pa si Maki, ay naisipan kong kuhanin ang cellphone niya para alamin sana kung may tinatago pa siya doon. Subalit nang bubuksan ko yon, ay may bigla na lang na nag-message sa kanya. At laking gulat ko nang hindi ko sinasadyang mabasa yon. Babae ang nag-message. At ayon dito ay nag-enjoy daw siya sa ginawa nila ni Maki. Hindi lang yon. Dahil ang tawag kay Maki ng babae ay babe. At nalaman ko na ilang buwan na rin pala silang magkarelasyon nito. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Hindi ko alam kung sisitahin ko ba si Maki o magsasawalang kibo na lang ako. Naisip ko kasi na baka pwede pang maayos ang relasyon namin at mapag-usapan naming dalawa ang anumang problema na mayroon kami. Kaya naman kahit nalaman ko na mayroong babae si Maki, ay binaliwala ko muna yon. Sa katunayan, ay ginawa ko muna ang lahat para lang maibalik ang mayroon kami dati. Pinagluto ko siya ng paborito niyang pagkain. Pinagsilbihan ko siya sa abot ng aking makakaya. At higit sa lahat, ay bumili ko ng pangseksing pantulog nang sa ganon ay maging kaakit-akit ako sa kanyang paningin. Ngunit ang lahat ng yon ay binaliwala lang niya. Hanggang sa aminin na nga nito na kahit ano daw ang gawin ko, ay hindi ko na maibabalik pa kung ano ang mayroon kami.
Napakasakit marinig sa taong mahal ko ang salitang yon. Lalo pa't mahigit 5 taon kaming nagsama nito. Pero sa bagay na yon ay wala na akong nagawa. Sapagkat hindi ko maibigay sa kanya ang kayang ibigay ng kalaguyo niya. Iniwan ako ni Maki at sumama ito sa babae niya dahil nabuntis na rin niya ito. Samantalang ako ay nanatili pa rin sa inuupahan naming bahay at doon nagmukmok. Halos hindi ko nun alam ang aking gagawin, sapagkat napakasakit palang maiwan ng taong pinag-alayan mo ng lahat-lahat sa'yo. Parang gusto ko na nga nun magpakamatay para lang hindi maramdaman ang sakit na dinulot sa akin ni Maki. Pero naisip ko na may ina akong umaasa sa akin at naghihintay na makasama ko. Kaya naman nag-leave muna ako sa trabaho para umuwi sa bahay namin. At nang makita ko si Mama, ay hindi ko na napigilan pang hindi mapaluha dahil sa bigat ng aking dinadala. Tila nahulaan naman niya ang aking nararamdaman. At imbes na magtanong, ay hinayaan niya lang akong umiyak ng umiyak sa kanya. Akala ko nga noon ay sisisihin o magagalit ito sa akin. Pero nang mga sandaling yon ay inunawa lang ako ni Mama at ipinaramdam na nandyan lang siya palagi sa akin. Lalo na kapag handa na raw akong magkwento sa kanya. Kaya naman nang mahimasmasan, ay isiniwalat ko na rin sa kanya ang lahat. At sa pamamagitan nun, ay para namang bigla nang gumaan ang aking kalooban. Pinayuhan din ako ni Mama na hindi daw lahat ng lalaki ay kayang tanggapin ang aking kalagayan. Kung kaya't, dapat sa susunod daw ay maging maingat ako. Piliin ko daw ang lalaking kaya akong tanggapin, panindigan at mahalin ng buo sa kabila ng aking kalagayan. Hindi yung lalaking mahal lang daw ako dahil sa mahal lang niya ako. Sa tulong ni Mama ay unti-unti akong naliwanagan. Hanggang sa unti-unti ko na ring natanggap ang aming kinahantungan ni Maki.
Pagkatapos naman ng leave ko ay bumalik muli ako sa aking trabaho. Pero umalis naman na ako sa bahay na inupahan namin ni Maki. Mas ginusto ko kasing lumipat na lang ng ibang bahay. Nang sa ganon ay wala na ring makapagpaalala sa akin kay Maki. Nangupahan ako sa ibang lugar na mas malapit sa trabaho ko. At pagkatapos ng nangyari sa amin ni Maki, ay nag-focus na lang ako sa trabaho. Ginugol ko na lang ang oras ko sa ibang bagay. At sa awa naman ng Diyos, ay na-promote ako. Halos wala namang mapagsidlan ang saya ko nang sabihin sa akin ng aking amo na magiging supervisor na daw ako. Kaya naman mas pinag-igihan ko pa ang trabaho ko para lang hindi ko siya mabigo. Sa ilang taong pagtatrabaho ko sa kumpanya namin, ay masasabi kong masaya ako sa ginagawa ko. Sa katunayan, ay nag-e-enjoy talaga ako sa bawat araw na nandoon ako. Nabigo man ako sa pag-ibig, ay may bago namang pinto ang nagbukas sa akin. At iyon ay ang karir ko. Kaya naman nagpapasalamat talaga ako sa itaas. Dahil sa kabila ng kasawian ko sa pag-ibig, ay binigyan naman niya ako ng oportunidad na baguhin ang buhay ko. Marahil ay lesson na rin sa akin yon. Dahil kung kami pa rin siguro ni Maki ngayon, ay baka hindi ko mai-improve ang sarili ko. Dahil nga sunod-sunuran lang ako sa kanya. Kaya ngayon ay may sarili na kaming bahay ni Mama at may maliit na ring negosyo. Wala pa rin naman akong asawa at anak ngayon. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa na balang araw ay darating din sa akin ang lalaking tatanggapin ako ng buong buo. At alam ko na kapag dumating siya, ay handa na rin akong magmahal muli. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Sana po ay naging inspirasyon sa inyo ang istorya kong ito. Hanggang sa muli. Kimberly.